O, ayan mga kapatner. Malapit na rin matapos. Kaunti na lang yung kakarga namin lambat. Sana may mahuli tayo ngayong umaga, mga kapatner. O, balikan ko na lang uli kayo mamaya. Trabaho na naman po. O, mga kapatner, isang magandang, magandang umaga na naman pong muli sa inyong lahat at mapagpalang araw, mga kapatner. O, ayan, sisimbad na naman kami, mga kapatner. Kaya lang, ayon sa sinabi ng aming Maestro Busero, kakaunti lang po ang isda. O, tingnan na lang natin mamaya, mga kapatner, kung ano ba talaga ang totoo. Partner, bati ka muna.
Shout out kay ano, kay JP Marqueso.
O, yun.
Request siya sa'yo eh. Nakalimutan mo lang.
Oo. O, balikan ko na lang kayo mamaya, mga kapatner. At magtatrabaho muna po. O, mga kapatner. Jay. Yan lamang po ang huli namin, mga kapatner. Kaunti lang po. Salok lang.
Hey!
Kuya Algie! Kuya Algie!
Part! May paniabay kang Miss Kay Malogog, Part. Ako ka po na lang dati.
Alright, mga kapatid, yan lang po ang huli natin ngayon.
Choy, ang pagbabalik. Wala, wala, Choy. Dalawang cooler lang huli. Dalawang cooler lang huli. Dagdag si pare kay Mare.
Konti ang huli namin. Wala na.
O, ayan po, mga kapartner. Tapos tayo sa araw na to. Kahit ganun pa man po, marami po salamat at nagkaroon tayo ng biyaya kahit paano. O, hanggang dito na lang tayo, mga kapartner. Marami po salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli.